Hello, kumusta? Welcome back sa channel ko, Master JOE Vlog, Masters in Self-Study. So ito ngayon yung coin counter ko. Ginagamitan natin ng oscilloscope para makita natin ang timing tsaka accuracy ng counter natin. Ayan. So pansinin niyo, ayan. Ayan. Bawat labas ng coin, sinusukot ko kung ano ang timing niya. Ito ang laman ng coin natin. Then ito yung minomodified ko na timer. Ayan. Ito yung pulse niya. Oh. Yan. So ayan, ito yung paglalabas ng coins. May ilaw na indicator siya. And ito yung orasan. Minus ang nangyayari. 10. Oh. Okay.